At si Boss Jojo at ito, ito, ito. Ito, oh, grabe. Ayan na naman.
Wala
At pupunta po tayo ngayon. Saan tayo pupunta ngayon?
Sa ano? Sa Calamba.
Ayun, sa Calamba, Laguna, sa bahay ni Rizal pala.
Sa bahay ng tito ko.
Ayan ah.
Tita niya.
Ayan. At medyo magalas. Ayan, sa bahay. At makapunta rin sa wakas. Ayan oh. At wala pa sila si Boss Gusting ah. Ayun. Ayan na, nandito tayo sa... Maghintay lang tayo dito sa may Global Oil.
Okay, guess we doing just fine. Said I'm not yours, so I say you're not mine. Okay, just a waste.
Ayan, isang mapagpalang umaga po mga kapadyak. At ito ngayon, araw ng linggo na naman. At sa muli, at inyong lingkod Larry Saraus, ito papadyak tayo ngayon mga kapadyak. Uh, pupunta po tayo ngayon sa ano, Calamba, Laguna, sa bahay ni Rizal. At yan, pupuntahan natin dahil hindi pa tayo nakapunta ron. At ngayon, eh, siyempre kasama rin natin ang mga Masid Bikers. At nandun sila. Ayun, oh. Ayun. Ayun, nandun sila sa kay ano, tambayan ni Boss Edgar, yun oh. Yung mga kulay orange. Ayun, ito si Boss Gusting. Ayan, at pupuntahan natin yun mga kapadyak at samahan nyo kami. At pupuntahan natin yung ano, uh, bahay ni Rizal sa Laguna. Ayan oh. At siyempre nandito na sila. Ayan, Masid Bikers kasama natin ngayon. Masid Bikers nandito, buhay na naman sila. At siyempre yan oh. At nandyan si Boss Edgar. Ayan. At siyempre nandyan si Boss Jerry. Ayan oh. At sa wakas makapunta na naman sa ayan oh. Ayun. <laughs> At makapunta na naman tayo ngayon sa <laughs> ayan si Boss Jerry oh. At pupunta po tayo ngayon sa ano, uh, yun na nga sa sinabi ko, uh, Laguna, sa bahay ni Rizal mga kapadyak. Yan. Let's go! Puntahan na natin, samahan nyo kami. Nandito na kami sa Global Oil, yan oh. At nandito na po si Ate Beck. At siyempre sila si Boss Edgar. Ayan, mga kasama natin yan. Sila si Bossing, oh. Kasama. Ayan. At si Boss Je Boss Jerry, andito. At si Boss Jojo. At ito, ito, ito. Ito, oh, grabe. Ayan na naman. At pupunta po tayo ngayon. Saan tayo pupunta ngayon?
Sa ano? Sa Calamba.
Ayun, sa Calamba, Laguna, sa bahay ni Rizal pala.
Sa bahay ng tito ko.
Ayan ah.
Tita niya.
Ayan. At medyo magalas. Ayan, sa bahay. At makapunta rin sa wakas. Ayan oh. At wala pa sila si Boss Gusting ah. Ayun.
Ayan na, nandito tayo sa... Maghintay lang tayo dito sa may Global Oil. Uh, wala pa sila si Boss Gusting. Ayan o, si Boss Jerry, ayan o. Uh,
Wala kami sa ano, sa ano ng Pasig, sa flyover. Yung mga rider tsaka mga makina hindi nakasama.
naka, nakapadyak rin.
Wala pa yung tatlo. Naiwan pa.
Ayan, bote, wala, wala, walang ano si Boss Jerry ngayon, no?
Wala. Hindi masyado.
Ayan. At yan mga guys, abang-abangan na lang ninyo mga kaganapan pa natin pagka nandun na po tayo sa may Laguna. Ayun, at siyempre nandyan. Ayun oh, at siyempre nandyan si Sir Bayhon.
Punta kami ng Calamba, na Larry, Saraus.
Ayun. Eh, ba't hindi nakasama si Cedro?
Ay, si Sis Lo, ano, wala daw siyang budget.
Ha?
Walang budget daw. Kahit sabi ko, walang budget, sumama ka.
Kakasweldo lang kapon.
Oo nga eh. Hindi binigyan.
Ay. <laughs> Ayan na nga mga kapadyak. At yung isang kasama natin, hindi nakasama si ano, wala daw budget. Pero ganun pa man, at yun, tuloy pa rin tayo. Ayan sila, nagumpok-umpukan. Yun. At abang-abangan na lang ninyo mga kapadyak. Kaganapan pa. Ayan oh. At nandito na naman ang iyong lingkod Larry Saraus. Pakisupport na lang po mga kapadyak. Ayan. Ayan oh. Ayan dalawa. Sila si Boss Gusting. Eto na po silang dalawa. Ayan na. Ayan na. Yan mga guys, nandito na po tayo sa sementeryo ng ano, sementeryo ng ano to, ah uh, Santa Rosa, Laguna. Ayan mga guys. Cemetery Garden. Yan oh. Yan, nandito yung mga kasama natin. Ayun oh. Oh, ha. Malapit na tayo. Dadaanan natin yung Santa Rosa, Laguna. Ito, nandito na tayo. Ayan sila. Oh, si Boss Jerry. Yan. Uh, malapit.
Santa Rosa.
Malapit na.
Bakit tayo?
Ayan, maganda yung panahon. At hindi pa umulan. Ayan oh. At siyempre kasama natin Masid Bikers. Ayan. Oh, ito. Ayan na sila. Ayan na nga mga kapadyak, nandito na po tayo sa bahay ni Rizal. At ito, nandito muna tayo sa may ano, uh, Kolon, Pugon ata to. Oh. Nandito na tayo dito. Ayan, ituro ko sa inyo kung saan yung. Yan na po yung bahay ni Rizal, pupuntahan natin mamaya-maya. At pahinga muna tayo rito. At siyempre, nandito yung mga kasama namin. Ayan, Masid Bikers nandito. At nandito muna tayo sa ano, Ayan oh.
Papalipat.
Ayan oh, may kulon. Ayan oh. Oh.
Dito na kami sa Calamba.
Uh, Calamba na kami. At ito.
Bayan ng Rizal.
Ito may mga ahas pala rito. Ayan oh. May tutuklaw. Nakapulupot. Ay mga ahas. Ayan oh, mayroon silang kulon dito oh.
Hindi ka, sali ka.
Ayan oh. May pasyalan rin. Ayun. City of Calamba.
Nakuha tayong lahat dito.
Torres pa. Ayan oh.
Nakuha tayong lahat.
Ganda.
Ha?
Ayan. At ito na nga. Nakarating rin. Alas onse. Ayan oh. Uh, uh, eleven thirty ata. Ayan oh. Ayan na. Oh, picture picture na. Ayan. At dito na tayo mga kapadyak. Ayan, siyempre. Ano ate? Ano, sarap ba? Ayos? Anong pakiramdam?
Ipapalipat ko na yung bahay ni Rizal sa Marikina.
<laughs> Mayroon rin doon.
Para, ha?
Mayroon rin doon. Bahay ni Rizal.
Eh, ito ang dinadayo eh. Para hindi na tayo nagpupunta dito.
Ito yung original eh.
<laughs> Ayan.
Nakakapagod.
Ah, pa, pagod pala.
Ito kaya, yung simbahan na yan.
Pagod pala. Ayan oh. Ayun ah.
Ay, napakata dyan sa loob.
Oh, yun. Simbahan. Ayan, yan sa simbahan. Ayan, yun ang simbahan nila doon mga kapadyak. Ayun oh. Ayun. Ayan mga guys, nandito na tayo sa bahay ni Rizal. Ito po. Oh. Ayan oh. At pumasok rin tayo sa bahay niya. Ayan, ito pala yung bahay niya. Talaga antigo na po ito. Tingnan niyo yung mga ano sa ano oh. Oh. Yung mga kahoy, grabe. Ang lupit. Ito, sino naman to? Ah, tatay. Si Rizal yung ano, tinuturuan. Ayan oh. Ayan oh. Ito, nanay. Ito yung kwarto nila. Dito pala sila nag-aaral. Dito pala tinuturuan si Rizal mga kapadyak. Ayan oh. Ah, ano, aklat. Ano to? Ayan oh. Ito, grabe, luma na oh. Hmm. Ang luma ng ano. Grabe. Ito.
So, akyat tayo rito mga kapadyak. Ayan, oh. Dito pala yung daan. Ito yung bahay niya. Akyat tayo dyan. Ito yung mga kasuotan nila noon. Ayan. Ito yung mga obra. Mga obra. Ito. Ito yung kwarto nila. Ito siguro yung tulugan ni Rizal mga kapadyak. Ito. Ito yung tulugan niya. Maliit lang kasi siya, kaya yung tulugan niya, oh, maliit lang.
Si.
Si Rizal, maliit lang yun.
Oh.
Ayan, oh. Ayan, oh. Grabe, grabe. Tingnan mo naman po yung mga kahoy na gamit. Sobrang ganda.
Nara to. Nara.
Huwag naman. Grabe, mga solido to. Mga ilang, ilang taon na kaya tong mga ano na to. Grabe. Sobrang kintab. Hmm? Ito yung kwarto niya. Ito. Ayan, si Doctor Jose Rizal. Ah, ito yung ano, makina niya, oh. Tahian, oh. Ayan. Ito yung tulugan. Grabe. Ayan, oh. Hmm. Mabigat. May mga prutas pa, oh. May mga gulay pa, oh. Hmm. Ah, dito pala ang yung kusina nila. Ito ang kusina nila. O, ganyan po yung ano dati pa. Ganito po talaga yung mga gamit pa kagamitan noon. Oh. Ito. Ayan, kusina, oh.
Oh, ito yung imbakan nila ng ano, uh, bigas. Tsaka makita niyo yung plansa, oh. Yung plansa, plansa, plansa dati. Ito yung mga kagamitan nila, plansa talaga naman. Oh. Oh, ito. Ayan, oh. Grabe. Wala ka nang makita ngayon na ganito mga kapadyak. Hmm? Ito. Hmm? Mga aparador, sobrang lumang-luma na talaga. Saka solid, oh. Yung mga pinto talaga noon, grabe, ang bigat niya, no? Solid. Grabe. Hindi mo basta-basta maano yan. <coughs> Grabe ito. <clears throat> Ito yung ano, ano to? C R. Yun, oh, may butas diyan siguro. Diretso doon sa ano, ano ba yan? Ito, paliguan. Ito yung anuhan nila. Ito ganito pala dati. Oh, sa probinsya. Ganyan yung ano sa probinsya, C R yan. Uupo, uupo ka lang dyan, diretso yan <laughs> sa ilalim. Yun, oh. Grabe. Ito. Dito, papunta sa baba. Baba pala ito. Yun, oh. Ayan na mga guys, galing na po tayo dyan. At ito nga yung bahay ni Rizal. Ayan, oh. At nakapasok na tayo. At yan na, uwi na tayo. At naghihintay mga kasama natin. Ito po yun, bayan ni Rizal. Ayan, oh. Ayan, oh. Ha? Anong buko? Ayan, oh, buko tayo. Ayan. Buko muna tayo. Ayan, oh, yung pinaka-main door niya, oh. Ito, ganito yung ano nung panahon, mga bahay.